What's up mga kalakbay, medyo malapit na tayo sa ginagawang farm ni Nanay Sherly. Kasama ko si Sky. Dito nga pala ang pangunahin tanim ngayon, tag-ulan ay kamote. Mini Kalakbay here's hiking in Mount Banahaw View Deck. Hi sup mga kalakbay, magandang umaga. For this video, papunta pala tayo ngayon sa tubigan ni Nanay Sherly kasama si Mini Kalakbay. Here's! And magandang umaga, Team Payagpag. At ngayon, at nakalakbay ulit tayo kung saan natagalan tayo sa ating paglalakbay kasi medyo naging busy tayo sa family time. At ito ay i-update ko lang yung daan dito sa papuntang Tubigan or papuntang rice Rice terraces o bagong kalsada.
Bagong ginagawang kalsada.
Name of project, ayan, correcting of Barangay Taytay. Ah, ito na yun. Wow! Bago. Ito na nga yung for this video. Ha? Ang ganda na ng daan dito, oh. Ang lawak, oh. Sa pagdating ng panahon, kalsada na na to. 6 months o 5 months mga kalakbay, magiging kalsada na to. Pagdating ng panahon, hanggang ano to, hanggang bayan na. Pero ito ay gitna pa lang ng barangay Taytay na nanay. Sunod, sana masakop na yung barangay Burgos. Ito nga pala yung nanggagaling sa Taytay Falls, oh. Ang linaw pa rin, oh. Mga gusto ng farm dito mga kalakbay, may alam din ako binebenta, nay. Nay, alam niyo 700 square meter or something. Basta around 500 to 800 square meter mga kalakbay yung malapit siya sa kalsada at kagandahan, malapit siya sa falls. Ayan, tapos yung view deck ninyo, oh wow. Sarap ng simoy ng hangin, nature vibes din dito mga kalakbay. At sa mga gusto or mag-investment dito sa lupain, paki-PM lang ako. And solid dito, hindi na kayo magsisisi sa ganda ng panahon at klima dito. Ang kagandahan dito mga kalakbay, yung lupa. Pwede kayo magtanim ng mga pechay, ng repolyo. Ayan. Sama ko nga pala dito si Nanay Sherly. Ayan. Meron lang kaming gagawin doon sa kanyang farm kung saan maghatid kami ng panali. Ano na yan ang tanim nyo ngayon dito? Ayan, Baguio beans. Pwede rin tayo magtanim ng Baguio beans, sili, repolyo. Ayan.
Pero ang ganda daan dito. Pamakot mo ilan months kalsada na to. Dati
Magra-rides na ng mga
Dati bukid na bukid to, ngayon oh, magiging kalsada na. Ayan, dito yung mga taniman ng mga taga Barangay Taytay, like palayan. Okay, kamote. Ayan, mga kamoteng bagin. So, paano na ang tawag sa ibang lugar kasi kamoteng bagin, nanay? O sweet potato. Ayan, nasa ilalim yung kamote. Biro mo, ganito yung lupa dito. Hawakan natin, oh. Kaya ang ganda, oh. Kaya sa mga gusto mag-invest ng lupa dito, sure. Hindi kayo magsisisi. Yay! Mount Banahaw. Sa mga gusto mag-trip dito or mag-nature vibes, paki-PM lang sa mga gusto ng ganitong activity. Ito nga pala yung mga sample na farm dito. Nagtatali ng fresh tomato. Ayan, yung tomato, ang lawak ko. Okay. Saka ang, ay no. Okay, okay. Oh. Ang ganda oh, kamatis. Ito yung mga tomato farm.
Dito na pala natulog si Kuya Bobby.
Asan nga ba, be? Ito lang natin. Ito, basic lang naman yung magtali dito. Yan. Ganyan yung magtali. Ito pangalawang tali. Then ito, habang kayo yung naglalakad, ito yung view ninyo, ang Mount Banahaw. What's up mga kalakbay, medyo malapit na tayo sa ginagawang farm ni Nanay Sherly. Kasama ko si Sky. Mini Kalakbay here's hiking in Mount Banahaw View Deck. Up, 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 stop. Ito sa mga kalakbay, nandito tayo ngayon sa tanim ni Nanay Sherly. Nay, ano nga yan, Nay? Baguio beans. Ito nga pala yung after magkamatis. Ito nga pala yung after matapos nung kamatis, merong agad kasunod na Baguio beans. Ayan, ito na siya.
Ayan, pitas, pitas. Oh, mamimitas ka ng kamatis, oh.
Bali, ang ginagawa dito ay tinatalian
Ah, mamimitas si Sky ng kamatis.
ng ganito para meron siyang daluyan ng.
Katuntua si Sky, oh.
Hey, kamusta baby? Ano nga yan? Tomato. Tomato, red. Where red?
Red.
Red.
Red, kamatis.
Ito yung bali, pag wala kasing tali na ganito, wala siyang gagapangan light ito. Kaya kailangan siyang lagyan ng tali. Ito siya. Tinatalian na para in case na lumaki na or gumapang na, meron siyang gagapangan.
Ilang buwan sa nanay bago mag-harvest ang Baguio beans?
Buwan kalahati lang.
Ha?
Mga 40 days.
40 days mga kalakbay.
Di wag na, Toy.
Pwede ka na mag-harvest. Balik tayo ulit dito. Ayan, mayroong kasama si nanay na apat. Ito siya. Ayan. Kung masipag ka, pwede rin kayo magganto, magpagapang. Yung mga ganto. Papagapang natin para mas mabilis siyang gumapang pataas. Kasi yung iba ay nasa baba kagaya nito.
Daddy.
Papagapang natin yan pataas. Ayan. Okay, okay. Give daddy, give, give, give daddy.
Tara, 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 tara. Dito daan.
Video, yung tamang usisa lang kami ni Nanay Sherly dito sa kanyang farm na Baguio beans. Ala. Ito na mga kalakbay. Ito yung part na to, wala pa tong tali. Ito yung tatalian nila kuya or kasama niya para yung mga Baguio beans ay mapaganda at mapalago. Ayan. Sa mga gusto mag farm business dito, pwede rin kayo mag-comment dito para gabayan ko kayo kung magkano yung expenses or depende sa budget ninyo. Ito light ito mga kamote. Pwede tayo magpuhunan siguro ng 10,000. Malawak na yun mga kalakbay. Ayan, kamote. Almost 3 months to bago siya ma-harvest. Ito naman 40 days or 2 months o 1.5 months harvest na tayo. Ito, pero hindi pa naman din ako medyo expert sa pagsasaka. Meron din akong idea lang, pero meron akong coach dito sa pag-farm, yung mga kuya ko kasi sila yung mga veterans. Ayan, tara mga kalakbay, and thank you, thank you sa pag-watching nitong video na to at sana magustuhan ninyo yung gantong video at sa mga gusto mag-invest, mag-inquire or magandang location sa Laguna or magandang lupain, paki-comment naman dito kung gusto niyo ng ganitong lupain. And thank you, thank you, Mount Banahaw View Deck.
Da!
Magandang tanghali, ingat sa inyong paglalakbay.
Bye.
Bye.
Daddy!
Pa kami ni nanay mag-usisa or magbigay ng panali para mapaganda yung kanyang tanim. Update dito sa may barangay Taytay ay super init din talaga, parang summer yung init. Pero yung
Dito hindi na ulan.
hampas ng hangin dito mga kalakbay ay malamig pa rin kasi syempre ito ay Mount Banahaw. Ayan, nasa paanan tayo ng Mount Banahaw mga kalakbay. At ayun, kagandahan. Sarap ng simoy ng hangin. Talagang sariwa, sariwang sariwa. Hindi katulad talaga sa syudad na iba yung amoy ng hangin.
Dito makakahinga ka ng maayos. And thank you, thank you sa mga nakasuporta sa amin ng Team Maglalakbay Family. <laughs> Hey, sama ko dito si Mini Lakbay.